Hello guys! So ngayong araw ay ito na ang panibagong kabanata ng ating munting bahay kubo. So yun na nga guys, excited na nga akong ipakita sa inyo kung ano na ang itsura ngayon. So yan nga lang pala ang ginawa nating pangdingding dyan sa ating munting bahay kubo. Dahil maliit nga lang siya, kaya tinatawag ko talaga siyang munting bahay kubo. Dahil nandito nga lang tayo sa baryo. Kaya ayan, ibabagay din natin yung itsura ng ating munting bahay kubo. Charis lang guys. Pero ang totoo niyan, yan na talaga ang pinalagay namin yung amakan kasi nga gusto namin yung hindi masyadong mainit. Yung ating munting bahay kubo. So ayan, maganda naman siya. Malinis din namang tingnan. Hindi pa nga natatapos lahat kay sa paglagay pero na-amaze na talaga ako sa itsura niya. Dahil marami na rin akong nakikita na nagpatayo ng ganito na ganyan din yung pinalagay lang nila na dingding. At nang makita ko nga yung resulta ng mga pinapagawa nila ay talagang nakaka-amaze. At sobrang ganda sa paningin sa ating mga mata. At sarap gayahin. So kaya yung resulta, eto, gumaya na nga kami. Siyempre yung budget yung pinag-uusapan natin dito guys. Pero bago natin mai-reveal lahat yon, ay kailangan muna nating tapusin ito. Sa ngayon ay yung dingding pa muna ang kinabit at saka yung ginagawang C R. So yun na nga guys, ipinapakabit na rin namin yung ating kuryente. Para magkasabay sila na matapos, ay mauuna nga palang matapos itong kuryente kaysa sa bahay kubo natin. So yun na nga guys, ang dami pang mga kailangan nating materyales. Tapos na nga tayong mag-flooring. Kaso, may C R pa tayong gagawin, kaya yung semento na yan ay kukulangin pa talaga yan. Kaya kailangan pa talaga nating magdagdag ng magdagdag. Siyempre dahil isasarado pa natin yung dito sa labas. Pero hindi yung close na close guys, may design na naman tayong gagawin dyan. At syempre kailangan muna nating unahin yung natapos na. Kaya kailangan muna siyang kabitan lahat ng amakan. Di ko alam kung anong tawag dyan sa Tagalog guys, basta amakan yung tawag niyan dito sa amin. Yung ginagawa nating dingding ngayon. Syempre kailangan munang pinturahan para hindi daw kalawangin. So ayan na nga yung natatapos nila. Lapit nang malagyan lahat guys. So nai-excite na nga ako sa magiging resulta nito. Kung ano nga ba ang magiging itsura ng ating munting bahay kubo. Yung na-reveal ko sa inyo guys na nagasto natin ay nasa forty-three K pa lang. At dahil nga nagdagdag na naman tayo ng semento, madadagdagan na rin yung forty-three K na nagasto na natin. Pero guys, hindi pa talaga tayo umabot sa fifty K to sixty K.
May ganito na tayong munting bahay na itsura ngayon. Ayan! So sa mga gustong magpatayo dyan at kung mayroon na kayong forty-three K, ayan! Pwede na rin kayong magpatayo ng tulad nito. So ayan guys, magdadagdag na naman tayo ng hollow blocks dahil gagawa pa nga tayo ng C R. Ayan, ang laki-laki ng C R natin ginawa dyan guys. Maganda talaga yung malaki ang C R kahit wala kang swimming pool, dyan ka maglangoy-langoy. <laughs> Char! So yun na nga, sa mga gustong magpatayo ng katulad lang nito, sa halagang forty-three K, eh makakapagpaporma na kayo ng katulad nito. So kung hindi pa magkakasya yung budget nyo, pwede nyo naman yung dahan-dahanin lang na at least pwede nyo nang matirhan. Siyempre, bibili din tayo ng pangpintuan pa dyan. At yan guys, hindi pa nga yan natatapos ha. Pero nakikita na talaga natin na kapag natapos yan, ay talagang napakaganda niyan. Huwag kayong masyadong magpapaniwala sa mga sinasabi ng iba guys na hindi daw yan matibay. Nakadepende naman kasi yan guys sa lugar kung saan kayo nagpapatayo. Dito kasi sa amin ay hindi masyadong daanan ng bagyo. Kaya ayan, nakakatipid kami kasi hindi na natin kailangan magpagawa ng malalaking haligi tulad ng sinasabi nila na kailangan daw mayroon tayong malalaking haligi. Tapos maliit lang yung bahay natin pero malaki yung haligi. Ano kaya yung kalalabasan ng itsura ng bahay kubo natin na yun guys? Pero hindi ko naman kayo masisisi guys dahil opinion rin yun naman yun. At ito naman ay opinion lang din namin at ang design namin na sinishare nga lang namin sa inyo at baka magustuhan nyo rin. Kaya gusto ko kayong bigyan ng idea. So sa ngayon guys, ayan muna ang itsura ng ating bahay at yan muna ang natatapos nila. So malapit na nga palang matapos yan guys. At malapit ko na ngang mai-reveal sa inyo ang total cost talaga ng magagasto natin sa ganyan lang kalaki na munting bahay kubo. So yun lang guys, hanggang dito na lang muna ang mai-update ko sa inyo. Maraming salamat sa inyong panunood at abangan nyo ang ating part eight. Bye!